Alright, ayan, welcome back again dito sa aking channel, KD35 Motovlog. <laughs> Kasi nga nakamotor tayo. So anyway, for today's video ay magpipintura ako ng Panchon. So eto, pupunta ako bibili ng pintura ngayon. So habang maaga, hindi pa masasabing undas kasi yung petsa ngayon is 28, 29. Ayan, so habang hindi pa dumarating o hindi pa undas talaga, baka sakaling mura pa yung pintura kasi pagka bibili ka sa November 1 o kaya October 31, 30, magmamahal na dun yung pintura. Alam mo naman dito sa Pilipinas. So habang maaga, bibili na ako ng pintura baka sakaling mura pa. So dito sa amin ay hindi naman problema yung pupunta kami sa sementeryo kasi nasa bakuran lang namin yung aming mga Panchon. Ayan, ganyan lang siya, nandyan sa bakuran lang namin kaya mas madali na lang, hindi siya mahirap. Hindi kagaya ng iba na kailangan pa nilang pupunta sa mga ano, sa sementeryo. Ito yung ayaw ko kasi pagka nagbo-voice over ako, madali akong napapaos. <laughs> Hindi kasi nakasaksak yung mic ko kanina habang nagbibiyahe ako. So tara, samahan niyo ako at bili tayo ng pintura. Pagkatapos natin makabili ng pintura ay pipintura na tayo.
Okay, so ayan yung nabili nating pintura kanina. Ito na siya. Papakita ko lang sa inyo yung presyo. Presyo ng binili natin. Ayan. So, itong dalawa na kulay puti, yung pangpintura natin is 1360. Dalawa. So, bali, 680 isa. Ayan, 680 isa nito. Anong brand to? Domino 2000. Ayan, 680 isa niyan. Dalawa yung kinuha natin, kaya naging 360. Ay, 1360. At isang primer. Spartan. Tama ba? Pang primer to? Yan, basta. Yan naman yung binigay. 550 yung primer. Tapos yung paintbrush. Kano yun? 100. Total niya lahat ay 2,010. Ayan, so yung kinasabayan ko doon na matandang lalaki, nagrereklamo kasi nagmahal daw yung pintor ngayon. Sinamantala nga yung paparating na undas. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung nicho na pipinturahan natin. Let's go. Dito lang sa ano eh, sa bakuran eh. Ayan, may katulong ako dito, nagwawalis. Ito yung panchon ni Papa. Unang beses pa lang niyang mapinturan, kaya kailangan lagyan ng primer. Ayan. Kailangan pinturahan muna ng primer. Eh, nababakbak agad yung ano niya. Yung puro niya. Yan, meron pa doon isa. Panchon ni Lola. At saka merong Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. So kung bago ka lang dito sa amin, eh baka sasabihin mong nakatira kami sa sementeryo. <laughs> Pero karamihan kasi dito na nililibing yung mga patay nila. Halos lahat kami dito kasi yun nga yung problema, walang sementeryo dito sa amin. So tara at simulan natin magpintura. Ayan, kailangan muna nating haluin mabuti yun. Alright, ayan. So kaya natin hinugasan dahil mayroong mga pupo ng manok dito na ano, dito. Doon kasi sila nagtatambay yung mga manok kaya nahuhulog yung pupo nila dito. Ayan, so kailangan kong tanggalin din yan. Kasi diyan sila nakatambay. So ayan, patutuyuin lang natin to tapos magpa-primer tayo. Kailangan natin mag-primer kasi unang beses pa lang itong mapipinturahan. Ayan. Mas mabilis yun kasi hugasan mo lang yun tapos pintura ka na kaagad kumpara dito. So meron pang dalawa doon sa kabila.
Alright, ayan, after 20 to 25 minutes, natapos na rin tayo nagpahid ng ano, nagpintura ng primer. So dito lang sa part na to nang hindi ko pa natapos kasi masyado siyang masikip. So yung pamangkin ko na lang magtutuloy niyan. At mamaya itutuloy natin to at magpa-final coating na tayo. Magta-top coat tayo ng siyempre puti. Ayan. Oras natin ay 10:30. Ayan, tirik na yung araw. Tuloy natin mamaya to. Merienda boy. Alright, ayan. So magta-top coat na tayo. Ito ang gamit natin. Gloss latex. Ayan, so haluin muna natin yan bago natin gamitin.
Alright, ayan, after 20 minutes, ayan, bali second coating na yan. So, ang plano ko dyan ay mag to third coating ako. Bali, tatlong pintura yung gagawin ko para makapal siya kasi unang beses pa lang siya mapinturahan eh. Kaya mas maganda, kapalan na lang natin. Ayan, so, yun, hanggang dito na lang tong video natin at itutuloy ko bukas to kasi meron pang isa. Ayan, at saka yung dalawa pa dun sa likod. Okay, ayan, maraming salamat at kita-kits sa ating susunod na video.